Wow, napakaganda. Layo oh. Layo ng tinalsing. Mabato, mabato. Una dun oh. Yun, maaraw na ulit. Ano, di kayo makababa? Good morning mga pre. Ito na naman tayo muli. Medyo pagod pa. Hanap muna kami ng pagkain. Basta daw sa may pose kanan eh. Ayun nga, may tindahan. Eh baka tinapay lang na bowling-bowling lang yun.
Oo, ganun lang. Alas tindahan na panaderya.
Nagkatotoo nga ang hula. Bowling ang nabili. Thank you po. Eto na nga, bowling, peanut butter, noodles. Diba? Yeah, baby.
Magbabayad tayo.
Hindi, sa damuhan lang. Ay, sa damuhan. Sa buhanginan lang tayo. Cottage pa. Okay, chibugan muna.
Bawal kape pag walang laman yung utak. Naman yung tiyan. Buti na lagi may pito kayo tiyan natin. Kaya pwede tayo magkakape lang.
May laman loob ano? Chibog muna. Woohoo!
A few inches later.
Barangay Matawe. Matawe, Dingalan, Aurora.
Yee! Magdadagat kami, magdadagat kami. Ay, yun ang maganda, may CR sa ano, sa gitna oh. Live na live. Live na live. Magandang umaga po, mga turista po. Mga turista po. <laughs>
Gunggong!
Diba, may buko. Ngayon lang nakita ng buko oh.
Eh di wow!
Oh, ay, jackpot, jackpot. Jackpot yan eh.
Dito kami nalubong.
Ganda tayong place. Very, very nice. Okay, nilalakad po tayo ni Mayora sa kanyang lupain. Dito ka pala nag-ano, no. Yee, dali lang. Okay, beach. Kaso makulimlim. Pagka naglo-low tide, lumalabas yung yon. Yung parang maliit na isla. So yun, yung malayo na yon, mag-asawang bato daw. Kapag low tide lang, tsaka lumalabas yon. Tsaka pwede pumunta, no? Yee! Saan? Sa wakas, nakadagat din! Beach! Beach, baby, beach! Yeah, coral, oh. Uy, rock formation, oh. Buyog ba? Malalim niya tayo. Mabato, mabato. Pero sulit yan, sulit.
Kita. So ayun, nakikita nyo sa kabilang isla. To. Eh, yung Batanes of the East. Oh! Yun, medyo malayo eh. Isang araw lang yung day off ng mga kasama ko eh. Ako, permanent day off ako eh. So ayun, buti pinagbigyan kami, umaraw. Pero umulan kagabi. Wihee! Paano kaya bababa? Yun, umaraw na ulit. Ganda oh. Okay, magbabalik kami mamaya. Oh, volleyball, dali. Ay, baseball pala. Ang ginagawa mo?
Ginagawa mo.
Wow, napakaganda. Layo oh. Layo ng tinalsik. Hindi, may talangkayan sa loob.
Eh di wow.
Oo.
Million fans around the world!
Walang awat ah. Walang awat ah. Walang awat ah. Bilis, no?
Ginagawa mo.
<laughs> Mukhang uulan pa ah. Oh my God. Kami. Maliligo na kami.
Setup ng kakainan.
Nagtatawagan pa kami ng mga kasama namin. Kala namin dito na
O mga master chef, ano na? Mga DJ.
Ito, bali, gumagawa tayo ng ano, ginamit natin yung dalawang ano para mapasunog natin. Hindi tayo gumagamit ng posporo o ano man. Walang gas, walang posporo. Tabi mo yung sadyang ano lang, DIY fire.
DIY pa. Ayan, nag-aapoy na oh. Galing oh. Galing oh. O, anong kwento mo?
Meron pa rin pala sa panahon ngayon ng ganyan, ano?
Oo. Ito mo, didiretso sa bangin yan. Sobrang ganda na napuntahan namin, solo-solo.
Uy, sizzling. Ano, lalayo. Ang galing niyo magtusok. Alam niyo yung proportion ng tusok.
Next in line, hot dog. Hot dog.
Oh, natutusok na.
Ayun o, Hell's Kitchen. <laughs> Hell's Kitchen, sige, yeah, buga.
Tanggalin mo na.
Ay, okay na, luto na yan. Yan. Sobrang sarap.
Nanghihinayang ako sa tubig.
Second batch na susunugin.
Hindi, walang kuryente dumadaloy dyan.
2 hours later.
Sa may Petron.
Uy, kain na.
Hanggang dyan lang. Sa may Petron.
Diyan mo rin kabila na eh.
Di ba ako pumasok dito?
Ba't magbabas ka?
Oo. Magbabas na lang ako.
Pansit.
Para mas mabilis.
Oo nga, basta na lang kayo mamaya.
Oo, para ano, hindi mabigat.
Para hindi kayo mahirapan.
Uy, solid.
Seryoso ba yun na yan? Hindi.
Okay, kain na na. Kain na na, kain na na.
Hugasan para talaga. Lahat naman.
Ubos.
Kaldero ah.
Solid na solid. Ayan o, kitang kita.
Pero binalik na lang ito. Total di naman kinamay.
Woo!
Mama, paano eh?
Langoy ulit, langoy. Maglalangoy tayo ulit.
Kinamay ka na, mama.
Gusto niyo pumunta dito? Ayan siya. Barangay Matawe. Dingalan, Aurora. So, ayan. It's. Siya nga pala kung sa mga price ng cottages dito, pag peak season daw, maabot sa 1,000. 1,000 to 1,2. Yung 1,2 may kwarto na siya. Pwede kayo mag-overnight. So kung hindi naman peak season, 500. Babay ka na. Back up na kami, alis na kami. Alright, so pauwi na kami ng Bulacan nito. Eh, dadaan lang kami doon sa may ano, sa may picturan ba? Yung picturan nga, yung nakalagay I love Dingalan. Di kasi kami umabot kagabi.
Touchdown, Dingalan. Woohoo! Pauwi na kami. Ayun nga, nakumpleto na yung pinunta namin. Nakapag-picture kami, tsaka yun nga lang, hindi kami nakabili nung sticker. Tsaka nung t-shirt kasi nga, sarado na. Time check. 6 PM na. Padilim na talaga, oh. So yun, shoutout kay JP. Natupad na rin yung pangarap mong mapunta sa beach. Makabiyahe papunta sa beach. Back ride niya si Ces yun. Salamat din, nakasama siya. Ay, oo nga din pala. Thank you sa kuya ni Mea. Ang galing mag-spear.
Oh yeah.
Siya yung nag-spear sa amin eh. Tas kay Henry din, tsaka kay Mayan. Tsaka doon sa kaklase ko, yung back ride ko.
May sila yung nagpatuloy sa amin sa Matawe. May bahay kasi sila doon. So napaka hospitable ng pamilya niya, nanay niya, lalo yung nanay niya, tsaka yung ate niyang makulit. <laughs> Sana mapanood niyo to. Yun lang. Thank you. Ride safe palagi. Wag kamote rider. Yun lang. Salamat and goodbye. See you next time.